Nasima! Nasima naman si Implo! Diyan po!
Sana what's up mga Konsi, panibagong araw ulit tayo ngayon at syempre panibagong vlog at dito pa rin tayo sa Kubo. At eto, ginagawa ko naman ng paraan itong solar light na ikakabit ko doon sa poste. Ito, at naghahanap lang ako ng kahoy na pwedeng pagpakuan para pag ano doon sa poste ay itatali na lang. So, ayan, at kunin ko lang yung solar para makita ninyo.
Hey Lando! Yung ice cream?
Yan, bali ito yung solar, oh. Yan. Meron siyang dalawang ilaw. Tapos ito yung kanyang panel. Yung una kasi ay nasira. Sayang, maganda yun. Mas malaki dito. Halos doble nito yung laki. Nasira nung bagyong Kristine. Pinasok ng tubig. Yan, problema ko ngayon ay yung kahoy na paglalagyan nito.
Nasima! Nasima naman si Implo! Diyan po! Wala kami na yan. Kalamin mo ba? Ako magkakadyan.
Go. Naliligo ka ba?
Babay na. Bomba ko sa tabo.
I-edit kinakahaw.
Bakit?
<laughs> Magiging apo ko na rin anak ko. Ibig sabihin nag-i-enjoy tayo. Alaga tayo. Oh, bye-bye na daw ah. Ang galing oh.
Bye-bye ka ng pusa!
Bye-bye. Bye-bye.
<laughs> Lagi sa mga kapudans!
Ano mo dyan?
Bye-bye na ito, dali. Bye-bye. Bye-bye. Sarap yan, sarap. Sarap no. Sarap yan. Sino mama mo? Si Bebe?
Bye-bye na!
Si Bebe mama mo? Bye-bye.
Oh, di ba? Oh, di ba na? Tapos,
No? Sinabi na. Saan ba ilalagay doon?
dito sa baba. Ay, tuntungan mataas.
At may inaayos kami na
Yan, si Marocco. At kami ay mag-aayos.
Nong, shoutout! Salamat po sa suporta niyo sa Ninong Lando! Good morning, good morning.
Ayun.
Saan niyo nakuha to?
Dito tayo. Hello.
Ah, ito yung kasama niya.
Oh, diyan nilalagay.
Ah, oy. Ayun, yung malaking poste ng...
Hindi, dito na.
Yan din. Eh di, babaulin natin, oh.
Diyan na lang. Diyan na, tuntungan na lang.
O di ako, tataas ko. Kaya ko akitin yan.
Malaking bangka. Ay, bangka.
Matibay-tibay dito. Akitin ko yan. Tapos yan, isushoot lang. Oh, mahirap ishoot.
Ang tulong bangka!
Paano mo
Papa ko na eh. Hindi na sisira. Hindi na papa. Bago.
Kami nasisira.
Papa, wala ulan.
Ito naman, dikit mo.
Papa na!
Sabi mo.
Papa na! Hindi pa.
Dapat sa ibabaw yan, no?
Ano?
Oo.
Wala eh.
Ano, ito, bibili ako ng mama ano,
Ganun mo. Labas.
Dali, dini muna.
na ano, ama yung awa na
Yan, dito.
Ganun.
Superman.
Ano kaso?
Gagawa
Yan, sige.
Ma.
Yan. Kasi,
Wala akong mababago.
kahit hindi niyo na isagad, no? Kahit hindi na po sa katasan, basta dito na lang. Dapat po nakaano. O, edi palikod.
Na ay.
awa na Superman.
Na ay. Talo ba?
Lagay muna natin yung solar sa ano.
Ay.
Ha?
Kahoy, dito yung kahoy.
Are? Are na?
Ano?
Oh!
Dahil.
Ano, ano?
So,
Oo nga. Siya rin.
ay yung bago.
Nung hindi niyo papakuan,
Hindi na, tatali na lang.
eh mamaya niyo na ikabit yan.
Ah, mahirap mag ano. Ano, nasa ibabaw ang kwan, tornilyo.
Ay di alalayan ko, kailangan pa ng isang upuan. Hindi ba mapuputol to nung?
Yun na.
Matibay pala. Bibili din nga ako ng ganito sa bahay.
Ito yung sa may mga pasukan ba? Sa mga entrance.
Yan, iwan ko yan na. Naiwan ni Clay. Hindi kami.
Ano tayo na ibang kawayan? May kawayan dyan eh. Para ibabaw na lang yung kawayan. Huwag na din eh. Ayan, ito na. May kawayan ako isa.
GoPro, stop recording!
<laughs>
Ay, cellphone pala. <laughs> Yan, magkakabit na po kami ng solar light. Ito yung gitara kahapon.
Wala ang.
Ayan o!
Ito na tayo.
Nung iyo ba yan? Adi, ayan na lang mismo nung.
Kaya nga, ibabaw.
Hindi na natin kailangan to. Panibago na lang.
Hindi na ibabaw, no?
Oo, dito na lang. Para naiikot pa natin. Tsaka yung pa sa ibabaw siya mapapalagay.
Na.
Dito. Putulin ko na yan. Okay, lilipat na po namin sa kawayan na lang ilalagay. Yan, nakakuha kami ng kawayan. Ninong ay may nakahanda naman pala kawayan. Walang jung yan. Gusto pa din eh. Puputulin ko lang tong kawayan. Walang nang guloks.
Game.
Saan dyan?
Ibabaw pa natin.
Ito.
Yan, putol-putol na si Maroko na kawayan. Hindi pwede doon, mababa. Walang kasi ng liwanag.
Pala. May pala kanina si Matepo eh. Kukunin ko ang pala.
Hirap na pala yung buhok mo ay.
May pala yung kanina yung isang bahay.
Kala mo tayo.
Matepo, ang pala mo.
Huwag na, lalaki pa ang ano.
Pera mo na. Ha?
Lalaki pa ang...
Ay, wag na pala, Matepo. Wag na, wag na. Ayos na pala re.
Ba't dyan nyo pa nilagay? No. Di pa din sa may mismo poste. Dini sa mismo tabi nito para din na itatali niyo. Tatali mo. Kung sa bagay, babaw naman natin.
Ay,
Ang taas nito ah.
Maganda, malaki ang sakop ng liwanag.
Nasa remote niyan.
Diba?
Ayun yata iilaw lang kapag may na ano, nadaan o matik ng ilaw na walang patayan.
Hindi pa ka?
Yung iba kasi kapag may nadaan lang ano no. Nakakatipid kami sa kuryente ngayon. Dati meron na dito ang solar anino diyan. Kaso nung nagbagyong Kristine, napasukan ng tubig kasi sobrang lakas ng hangin tapos yung ulan, nasira. Pero matagal na pakinabangan ng Ninong Lando yun. Siguro mga 4 o 3 years ba, no?
No, 4 years.
4 na taon na pakinabangan kaya malaking tulong to eh. Eh tapos dito, tabing dagat. Kaya napakaganda ng solar dito. Gawa ng sobrang init ng araw, mas-charge talaga siya.
Tatali muna natin yung solar.
Yan, itatali muna ng Ninong ang kanyang solar. Okay. Hoy, supportahan nyo Ninong Lando. Baka ninong namin yan. Makakalbo yan. Itatali na yung solar.
Ang gandang panaginip ko kagabi. Kunse.
Ah.
Ubos ang laman ng tangke. Ang taklob, wala pa.
Okay.
Oh. Oh, nagyabang pa ako.
Nga. Hanap ikaw. How?
Ang buhangin.
Ha? Buhangin. Kailangan sa ako ano. Mali yan. Malaki. Bili mo. Oh. Ang dami. Ano? Hindi yan. Pa mo. Hindi. Ayos na.
Dadaan din tubig dyan.
Dadaan din dyan.
Dapat dito na ano.
Dapat yan nakasaklob.
Ah, nagagalit.
Mali eh. Buko, yung buko.
Lagi na lang nagagalit.
Ay, yung baso. Ay, kanino bang baso?
Ay, kung ano.
Hanapin niya, nasa pa yung baso ko din. Ayun, nasa tuktok mo.
Asya ba? Asya.
Kasi kanino ba yan?
Oh.
Oh. Kanino ba yan?
Oo ba, naiwan sila ng dito.
Paiwan niyo. Mamaya, mamaya ilagay.
Nalalaglag.
Pag itataas na. <laughs> Hanapin niya. Wala papunta yung baso namin sa tuktok.
Nakikita sa itaasan ng aakyatin parang.
Ayan pala eh. Pero para mas malaki yung dati niya, ano no?
Oh, apat yun. Dadalawa yan. Apat yung pinakailaw niya.
Yeah. Very good. Talian mo na rin to. Ay, pakuha mo na lang dito. Ay, wag, mabubulok yan. Tali na lang, haw. Papakuan pa. Mabubulok nga.
Yeah.
Ayos na yan.
Naisa ako sir.
Oo, isa na.
Maganda. Mangyal nga, nakaka-request. <laughs> Balik rin ko na ito, kaya dapat pala nilagay ito. Walang taklow.
<laughs> Tangina niya. Lahat.
Hoy, shut up!
Live yun? Live yun?
Ako tayo ha.
Meron ba? Yata tayo.
Oo. Robert, tsaka si...
Hindi na. Pero may ulo.
Ano na tayo?
Yung isda mo ito, pinabayaan mo na naman. Hindi mo tinatakloban.
Sana ba nakalimutan ko yung uwi yan?
Iba ito. Binubulok mo lang, binabakaw mo eh. Hugasan mo maigi yan. Hugasan mo. Muna ngayon na lumabas sa trabaho. Maga na ganun. Madaling araw na lumabas.
Pag ganyan, nilangaw pa.
Hindi mo naman hinugasan, nilangaw na nga.
Ay, mamaya na, magbabako pa tayo eh.
Hindi may buhay ng ipot ng langaw niya.
Ano? Pantubal, meron daan.
Tubal, sa balde. Galing pa yung itam.
Baldan.
Kasi.
Pailabas na habang maaga pa.
Teka, ayusin ko muna video. Ay, hawakan mo muna.
Hawakan mo na lang yan, Maria. Ano na magtatay.
Sobra na eh. <laughs> Gagalit.
<laughs> Sobra-sobra na. Uy! Ang taas dyan ah. <laughs> Baka hindi na makarating sa baba ang ilaw niya. <laughs> Taas na.
Para mano liwanag. Para maliwanag. Liwanag sa ako.
Nakakita ang bangka natin.
Ano lang? Meron ng puno. Yung layo sa ano? Bako.
Inabot mo na.
Ah, hindi nakatumba oh.
Yan ang sinasabi ko. Nong, dapat dodala sa posting yan.
Eh, ang ano nakatumba ito. Yan, tas na. Kailangan lang magputol tayo ng puno para lagi may liwanag. No? Ayun.
Ano? Ay, ah. Mag-aayos kami na rin. Hindi eh. Maaraw at maarawan yan.
Ng gabi, hindi araw.
<laughs> Lang nga kayo?
Ay, sa vlog ko, pati ba naman sa basketball, may kalbo. <laughs> Alang yan.
Diba? Liwanag na mamayang gabi.
Liwanag yan. Nasa baba ang buwan ni.
Talagang may tira pa rin eh.
Ay, yung talian. Baka mamaya, ano yan, baka mamaya madala sa ibang bakod yan.
Yeah.
Ay, ikot oh.
Ano ba talagang hanap niya?
Oo, eh, di nagliliwanag hindi naman dito.
Hindi matumba yan. Wala, hindi yung tali. Ganun.
Hindi na tutumba dyan.
Eh ano, pag naulan na niya, sisiksik yan.
Sisip-sip yan. Sisip-sip yan. Sip-sip.
Tagal naman maggabi. Para matasting na. Oy, pasok muna natin to.
Hindi pa yan. Hindi na dito.
Ah, ano ba yan?
Okay.
Pinipindot.
Ayun, nailaw na oh. Nailaw na pula. Ayun, nailaw na pula.
Ay.
Tagal ba ng iyong speed na yan?
Salamat, tagal tumigil.
How?
Wala lagi natitigil.
Oh.
Sir, lagi natitigil.
Ha?
Parang dali niya. Kukuha ko yung lamesa.
Kahapon, natigil na naman.
Sige, tara. Ay, dito. Ganito, ganito, ganito. Kasya ba? Mga kasi.
Dumihit ka daw!
Dami mo tapal ah.
Boy, tapal!
May tapal ka.
Ayop ka.
Inaantay ko gabi, baka kami pag-iisa eh. 003 pa rin naman ito eh.
Jelly Kyle?
Ano si Ate Jellicle?
Oh. Ay, shout out, Jelly Kyle. Oh, ang Gcash na ano, iniintay ni Maruko. <laughs> Yung pangako.
Inaantay ko yung aming pandesal eh.
Yung pangako mo kagabi sa live.
Na pandesal, Ate Jelly Kay.
Ate Jellicle, are, ginireklamo.
<laughs>
Sabi, inaantay ko, 003 pa rin ang laman ng Gcash ko, Ate Jelly Kay. <laughs> Tara, Ate Jelly Kay, salamat sa laging pagsuporta.
Hindi, biro lang, biro lang ha.
Shout out, Ate Jellicle.
Biro lang yan, biro lang.
<laughs>
Ang taas ng ginawa namin, no. Tinaasan ko para malawak yung ano, yung sakop ng liwanag. Para kahit patay yung ilaw, pag walang tao dito may ilaw. Oh, ang ganda, di ba?
Malaking tulong talaga ang solar.
Andito pa rin yung tent ni Marocco. Yan yung walang kamatayang tent ni Marocco. Tapos nakapaglinis na kami dito. Ayan, malinis na yung flooring. Flooring. Ang <laughs> kwan. Ang buhangin. Ang harapan, pati doon sa harapan, nakapaglinis na rin kami. Yun. Oh, ayan, ang gandang tingnan ngayon, nakabunton yung ano, mga niyog. Oh.
That's 0, 1, 1, 0.
Malinis na ito. Oh.
Ha?
Ayan.
1, 0.
0-1 ba naman sinabi mo? Ulit.
Yun oh, yun oh, yun oh, yun oh, linis na. Ayan, alam nyo ba, hindi ano ang naglinis niya, kundi ang tubig dagat na rin, ang alon na rin ang naglinis niyan.
Ayan, hindi pa punta na.
Tinabunan niya ng tinabunan yung mga ano diyan, basura, oh.
No.
Oh.
Ulitin ko.
Kasi nung nakaraang araw, ang lalaki ng alon, tapos yung alon nasampa diyan sa ano na yan, diyan sa burol na yan. Yan, bali yan ay tambak na uli ng buhangin, kaya nawala yung mga basura diyan. Tapos yung ibang basura yan, dinala uli pataas. Yan, kung mapapansin nyo, kalapit na dito sa aking kubo ng mga basura. Dala yan ng alon, dinala uli yan ng alon pataas.
Oo. Kahit yung maliit, nasa nyo kuya? Ha? Yung maliit. Kahit ito, dinala na eh. Nilabas niya kanina, wala to eh. Ito.
Osmo.
Yung Osmo. <laughs> Ngayon, nilabas na lahat.
Bakit si ano na hindi na bumalik si Wapa North, no? Talagang for good na siya dito, no?
Busy na siya doon. Ano?
Wala na, hindi na babalik.
Negosya na.
Bawal na siya mapanood sa abroad. Bawal na.
Bakit?
Eh, wala nang buhok eh.
<laughs>
Wala palang pag-asa si Konsehal Lando, no?
Ay, oo nga pala. Magbablog nga pala tayo doon. Pupunta tayo kay Boss Wow Panart at saka kay Ma'am LMJ. Kakain tayo.
Kailan ba?
Hindi pag ano.
Eh, ikaw lagi ka nang si ganyan bago.
Hindi, sasabihin nga natin, check-checkin natin yung kwarto ng Ninong Dasgol kung ayos na. Sabi ng Ninong Dasgol, pinapupunta kami dito at check-checkin yung kwarto niya. Nonong.
Oo, checkin nyo pa ito.
Tapos itumba nyo na. <laughs>
Itumba na yan.
Nung ba't kayo tumawag? Siguro kayo may mamarites sa akin, ano?
Ano pare Rosford, nagpapaputok ko, test fire 105 up.
Hindi. Hindi, kasi pinapanood ko yung vlog ni Japer para nagkapunta
Kay Sir Fernando Airbase, sa Bukaw ng Taliban.
Ah, busy-busy pala siya.
Aba, oh!
Ah,
Eh, nandiyan pala.
Oh yeah, siya na.
nandito nga, katabi ko.
<laughs> Busy pare Rosford.
Aba, si Rosbert pala, nag-active ulit sa militar.
Dati naman, hindi naman nagre ano yun.
Ay, hindi siya nag-retire?
Hindi siya nag-retire, na-promote nga.
Na-promote pa siya.
Ah, kaya pala hindi na nakabalik, nakapasyal dito.
Hindi pa dati.
Master na siya ngayon.
Tambay kami dito.
Dati nakakaano siya, may mga hawak na
Ah, shout out muna kayo din eh.
Diyan ako natutulog lagi eh.
tadibay na punta pa sa Kalaka dito. Eh ngayon di pa pwede, ano na siya eh.
Siya na lahat ang may hawak sa Villamor.
Siya may hawak.
Oo nga.
Ah, shout muna kayo.
Ah, shout out nga pala kay ano, kay Mrs. K. Mrs. K, salamat dito sa sombrerong bigay mo. Thank you, thank you very much. Ito yung ginagamit ko dahil hindi mainit sa ulo, gawa ng ano eh, ano siya, lambat yung kanyang ano eh, kanyang
Tela.
pinakatela. Kaya ito lagi yung ginagamit ko, lalo pagka yung mainit ang panahon. Ito yung ginagamit ko. Pati sa laot, para kahit ako'y nakapiring, nakakasingaw yung ano, yung ulo, hindi pinapawisan.
Kasi yung mga hindi nakakasingaw, nakakakalbo yun nung. Ayan, hindi.
<laughs> Oo nga. Ito, ang ganda ng ano. At kay Merx Gonzales, yan, salamat din.
Oy, may sombrero din ako dyan kay Merx eh. Hindi pa lang nadating eh.
Salamat din doon sa sombrero binigay mo. At yun naman ang ginagamit ko pagka napanlakad, yung gaya nung pampormahan nung pumunta kami ng Bataan, yun ang gamit ko.
Pampormahan.
Yan, salamat, salamat.
Balik, ulitin natin.
Okay, yan. Bye-bye na mga Ka.Konse. Yan, nakagawa na ulit tayo ng isang vlog. At gaya ng dati, dito pa rin tayo sa kubo. Dito lang tayo paikot-ikot sa ngayon dahil wala tayong adventure. At hindi nag-aaya si Japper.
Naliligo ako dagat.
Okay. Thank you mga Ka.Konse. Bye-bye. Ayan.
Mababaw naman eh.